Hello guys. Um may adlaw kanin yung tanan. Niya diri karon sa taas sa uh, um, Christchurch sa bukid eh. Kay ah, uh, so kung imong makita dito sa obos mo na ang part sa Christchurch. Karon kayo nga uh, puti dito sa layo guys mo na ang bagong nga uh, ka an kanang na ang uh, sa pangalan na, na stadium muna bago nga stadium nga ilang gibuhat wala pa na mahuman pero ilang nang gihimo uh, unya na na si roof kay kung mag ulan may magdula ila harang maklose so muna na ang dinha dapita ang Central City sa Christchurch guys kanong, wala kayo yung mga building na tagas karon ang Christchurch kay human sa earthquake ang ug magkuan ka ug magbuild ka allowed lang ka og um, kanang five stories nga building mura na allowed nimo o dili ka pwede nga magpa taas gid building kay dili na nila gi allow So muna guys, um, nata diri karon. Kani guys, kaning dako kayo nga uh, building usa <coughs> ni sa mga rest home din sa Christchurch sa ah uh, sa mga tigulang uh, sa Christchurch daghan kay or sa New Zealand daghan mga tigulang. So uh, muna nga dagang kayong nag kuan uh, nag -an, negosyo aning kanang rest home kay dako kwarta mo kay daghan na mga tigulang unya uh, problema kay walay mga batan-on unya sa realidad ang mga batan-on mo na magbuhi sa mga tigulang kay mo may magtrabaho unya mo may mag kanang hatag og tax niya partly sa uh, mga kanang tigulang na nagpuyo sa restom gi subsidize niya sa, na sa government pero kining uh, atong gitanaw karon diri guys nga restom diri sa una siya og customer on roads roads on customer di ay bali uh, usan ni siya sa mga or i think I don't know kung naapabailaan pero kanisya guys ang mga namuyo ito rin mga datok yun uh, wala ni sila subsidize sila yung mismo yung nagbayad silang kogalingon o niya kabalo ka o pilay bayaran I think um, kada simana nagbayad sila og uh, hindi ko sure <laughs> hindi ko sure guys pero mo uh, muna mga datok namuyo ito rin So, uh, ko ato uh, ang mga namuyo diri sa bukid sa ila guys. Kay ato ang gi um, kanang anhian karon. Bukid na Malaysia. Og nagay ka sa bukid guys, nagpuyo. Dato ka kay mahal kayo ang mga property diri sa bukid. Og uh, kay ang kuan mangod is nga ang ilahang foundation kung maghimo ka o magbuild ka din sa bukid kinahanglan ligon yun muna nga dako kayo o kwan ang gusto unin sa foundation lang kaya kinahanglan man yung ligon foundation yung mga nga hindi man namang man sila Uh, building permit din eh. Hindi mo nga maka... Kaya naa sila mag og um, nakakuha na kag building permit. Pag mag-build na ka, dili nga yung patuyang na lang kagina, okay na. Ilahan ng kinahanglan na kapasal ano ni mo, kanang plan sa iyong building. Kaya pag kuha na ginana, build na ginana, ilan lang kanaon, kung kisunod ba hindi mo, ang kanang plano kay kung wala gani ni mo gisunod na siya bisan pag hapit na naman yung building ila gani ipaguba so kelas kelas lang kasi yung kwarta mo na nga kung mag build yung ka labi na sa bukid uh, kinahang lang yung kwarta na kinahang lang yung dakot nga kantidad so mauna ang usa ha nga kailangan kinahanglan yun nga na kay kwarta kong naka sa bukid mag mag build or mag palit baka so kung magpalit ka kumandaan na kaya na kung mapugayo ang pag build sa katong previous na owner eh, sa so pagbalik baligyan na mahal yun so muna guys diha ang Christchurch City sa Obos muna yung makita no dako kayo Giga. dito south na dito nga area ano niya, na na dito madapit ang Hornby. Kanang kuan na siya suburb Hornby. Ano niya, kana diha guys, kana gid din ha. Atong imong makita nga na cream kana uh, sabay na sa kanang na diha ang hospital. So sa hospital. So dito imong makita kanang naa din na nga Street mo na ang dito sa layo katong building, na building mo gina ang central city so mora na sa, sa pagkakaroon na kung ipakita ninyo guys um, mag uh, lakaw roon niya tagi diha one day sa city kaya wala po kong maka kanang lugar kaya pwede po so salamat kayo sa inyong pagtanaw o uh, maginaot kung uh, doon na mo maayong adlaw bye